We'll be counting stars.
So mga kaibigan, intense ang ating kwentuhan ngayong mga araw, mga gabi, mga kaibigan, sapagkat ang ating re-reaksyonan ay hango sa totoong buhay na horror na na ang topic ay tungkol kay Annabelle, Annabulbul. <laughs> Joke lang. So nakakatakot talaga mga kaibigan. So ang mere-reaction natin ay galing kay Kaalaman P H, Kaalaman, Kaalaman pala, magkaiba si Kaalaman at Kaalaman P H. So reaction na natin to. Talagang nakakatakot mga kaibigan. So ano pang hinihintay nyo? Simulan na natin ito mga ka- kaibigan. Let's go! So ayan nga, ito ang ating re-reactionan ngayon mga kaibigan at let's go. Ating simulan na natin ito mga kaibigan. Ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Everything and anything in here we have investigated. This is the worst thing in here.
Woo! Uy, nakakatakot!
Tonight, demon doll fever gripping the internet that the infamous Annabelle doll went missing from its display case, usually secured by crosses and holy water.
Grabe, nas nasa balita! Mga kakabsat, mga kaibigan! Uy!
She looks like a normal doll, cute, harmless, and even nostalgic looking para sa ilan.
Katakot! Eee!
Pero sa likod ng kagandahang ito ay nakakubli ang
Creepy! Luma na yung ano na yan ha, yung manika na yan. Pero kung titingnan mo, kasi seventies pa yan eh. Kung titingnan mo parang bago pa, no? Katakot. Ano yan? Pinreserve? Or kagagawa niya ng kababalagan? So,
madugo at malagim niyang kwento. Para maliwanagan tayong lahat sa kwento natin ngayon tungkol sa nangyari ngayong twenty twenty-five ay kailangan nating pasadahan ng mabilisan ang kanyang istorya.
uy! Katakot sobra! Ngayong twenty twenty-five lang yan ha. Exclusively.
Kung pamilyar
Ayan ang maganda istorya, ikikwento ni Kaalaman P H. Kaalaman P H, wag Kaalaman, wag mo akong <laughs> i-copyright ha. Nagbibigay lang ako ng reaction. Let's go.
kayo sa Conjuring Universe ay si Annabelle ay ipinapakita sa pelikulang ito na isang porselanang manika na may nakakatakot na itsura.
Ayan no. Katakot. Pusang gala. Yee! Creepy.
Pero sa totoong buhay ay ganito ang kanyang itsura. Isang malambot, gawa sa telang manika at kulay red na yarn ang kanyang buhok.
Ayan, oh. Katakot yan mga kaibigan. Kakabsat.
Nothing look threatening o nakakatakot unless alam mo kung ano
Ayan, oh, nakakulong yan eh. Kata... Alam nyo, sa unang tingin di siya nakakatakot, pero pag tinitigan nyo yun, kikilabutan ka. Grabe, as in.
ang background ng manikang ito. And don't her looks deceive you dahil magsisimula ang lahat noong nineteen seventy.
Creepy. Uy, katakot naman yan. Mas nakakatakot pa yan. Ayan, no, luma na eh, no?
May isang nursing student na may pangalang Donna ang nakatanggap ng regalo mula sa kanyang magulang.
Lo.
Isang manika. Ito nga si Annabelle.
Creepy.
Sa unang araw nang matanggap niya ang regalong ito ay sa loob ng kanyang apartment.
Si Annabelle Bell. Annabelle Bull.
Matapos niyang maiuwi ang manika ay base sa ilang mga well-documented incidents ay sinabing ang manika ay pabago-bago ng posisyon.
Creepy. Katakot.
Minsan ay makikita mo itong nakatayo, nakaupo at iba-iba ang posisyon ng ulo.
Yee. Lo.
Biglang sa iba na nakatingin. Minsan ay makikita mo na lang na nakabagsak ito sa sahig o napunta na bigla sa ibang kwarto kahit wala namang kahit
Uy. Katakot naman. Sinasaniban talaga siya ng ano? Sinasaniban talaga siya ng ano, katatak ng nakakatakot, no? So talagang kakaiba ang uh, ang ano, ang takot dito mga kaibigan. So talagang ano, iba talaga. Uy, creepy mga kaibigan. Nako. So tuloy natin.
na sino ang gumagalaw sa manika. May isang pagkakataon din nang may isang note ang nakita ni Donna na nasa tabi ng manika kung saan may nakasulat itong jumbled letters na pag binasa mo ay lalabas ang mga salitang help me o help us.
Ayun oh. Yan daw yung totoong Annabelle. Si Donna pala yun. Takot naman, jumbled letter.
You see, ayaw itong itapon na lang basta ni Donna dahil bigay nga ito ng kanyang mga magulang.
Creepy. Naku, ayaw niya itapon.
Noon, usong-uso din ang mga paranormal experts kaya dito napapasok ang isang psychic medium.
Wow. Katakot, creepy.
Kinuha ito ni Donna upang ma-cleanse ang manika dahil pinaniniwalaan niyang may kung anong bagay dito nakakaiba dahil mula nang maiuwi niya ang manika ay kaliwat kanan ang kamalasan at mga kakatwang bagay ang nangyayari sa bahay.
Napaka-creepy mga kaibigan. Ayan. Uy! Tumalsik, tumalsik. Creepy talaga, oh. Nagwawala, nagpaparamdam.
Ngayon, pagdating ng psychic ay gumawa siya ng evaluation sa doll kung possess nga ba ito o may espiritu na nakakulong sa manika.
Possess talaga, possess. Pusis.
Dinasalan at inorasyonan ito ng psychic.
Inarasyonan pa, nako.
At base sa konklusyon na kanyang nagawa ay may isang batang babae
Wow. So, napaka-creepy talaga mga kaibigan.
So ano bang oras na? Kinakabahan tayo. No?
Umano na may pangalang Annabelle Higgins ang sumanib sa manika. Malakas daw ang espiritu na ito, buddy, at para ma-cleanse ito ng mabuti ay nagsuggest ang psychic na kunin niya muna ang doll upang makagawa ng iba't ibang orasyon at ma-cleanse ito ng maayos.
Katakot. Ayun. Kinuha niya.
Ipinahiram ngayon ni Donna ang manika sa psychic habang nasa pangangalaga ng paranormal investigator ay doon ay siya na mismo ang naka-experience ng paranormal event.
Ayan.
Base sa kwento ay habang nasa kalagitnaan ng gabi, matapos niyang orasyonan ang manika ay nakita niya umano itong lumulutang at saka naman siya biglang nawalan ng malay.
Ayan, sa C C T V yan, ha. Uy! Oh my goodness! Katakot. Hmm.
Nang magising umano ang psychic ay sa bandang ulo naman nito ay nakaramdam siya ng parang sinasakal at nakita niyang nanlilisik ang mga mata ng manika.
Nakaka-creepy mga kaibigan. Ay, nako. Wow. Nanlilisig ang mata.
Ganoon din na may napansin siyang mga kalmot sa kanyang dibdib, pero ayon sa ulat ay misteryosong biglang gumaling umano ito.
Nakaka-creepy.
Sa sobrang takot din dahil hindi na rin umiipekto ang alam ng psychic na mga cleansing at mga orasyon ay minabuti niyang ibalik na lang ito kay Donna.
Oh my goodness. Naku, binalik na.
Sobrang confused at desperado si Donna na maayos ang lahat.
Nakaka-creepy, nakakilabot pag tinitigan mo yung ano, yung manika.
Muli siyang kumontak ng psychic at dito na nga papasok sina Ed at Lorraine Warren.
Katakot na yan. Creepy talaga. Ayan.
This is a true
Yung dalawang yan, yan yung nag-ano ng ano. Actually, may kwento yan eh. Kung papanoorin natin sa YouTube. Pero iyak mga kaibigan. <laughs> Sobrang nakakilabot. So ito, kay kaalaman na lang natin siya pinanood. So, ayan, let's go. Pagpatuloy natin.
story na mapapanood din natin sa movie na Annabelle.
Uy, ay, ay, ay. Creepy yan eh. Yung Annabelle movie na yan, pusang gala.
It's the doll, Ed. It's a beacon for other spirits.
Doon, base sa kanilang ginawang investigasyon sa manika, ay hindi umano bata, kundi isang demonic entity pala na nagkukunwari.
Ayan oh, nakakatakot yung ano niya. My goodness!
Nagpapanggap na bata ang nasa loob ng manika.
Grabe mga kabsat. Mga kaibigan.
Sinabi rin ng mag-asawa na sobrang delikado na panghawakan ang manika ng taong hindi psychic medium.
Katakot sobra. Eee.
Ang pinaka-goal umano nito ay hindi pumasok lang sa manika kundi maghanap ng nararapat na human host, at hanggat hindi niya nakikita ang taong ito ay patuloy na manggagambala ang demonic entity na nasa loob ng manika.
Pusang gala. Naghahanap siya ng ano. Ayun.
Sa sobrang takot ni Donna sa mga sinabi ng mag-asawang Lorraine ay minabuti niya na lang na ibigay ito sa kanila.
Napaka-creepy.
Doon, pagkakuha nila dito ay inilagay nila ito sa kanilang museum sa Connecticut.
Katakot. Ayun, may museum pala sila, no?
You see, profesional ang dalawang mag-asawa na
May museum pala tong dalawang psychic na to. Si dalawang mag-asawa na Warren. Grabe talaga.
ito. Hindi lang dalawa o sampung beses na tumutugon sila sa iba't ibang mga tawag tungkol sa mga bagay na cursed o pinaniniwalaang pinamahayan ng espiritu.
Kilabot, mga pare. Sobra. Ooh. Cursed pala.
Daan-daan ng mga tao ang kanilang natulungan sa pamamagitan ng kanilang psychic powers, and through the years ay daan-daan na ring mga artifacts ang kanilang nakolekta mula sa mga tao na humihingi sa kanila ng tulong.
Grabe, mga kaibigan. Nakaka-creepy yung mga nakalagay dyan, ano?
Ngayon, sa kanilang museum sa Connecticut ay binigyan nila si Annabelle ng glass enclosure, dinasalan at isinil gamit ang iba't ibang orasyon upang hindi ito makapanggambala ng tao.
Ayan, no? May enclosure. Ayun, naisil.
Pero simula pa lang pala ang lahat dahil habang nasa museum kasama ang maraming artifacts
Naisil yung ano, yung para hindi makawala yung ano, no? Yung masamang entity. Katakot talaga.
ay may ilang turista ang bibisita sa kanilang museum at aksidenteng makakaalam sa istorya ni Annabelle.
Hmm, katakot talaga.
May isang kwento noon na may isang couple na sakay ng motorsiklo ang minsang bumisita sa museum nila at ginawang katatawanan si Annabelle.
Creepy, creepy. Oh.
Pinitik-pitik umano ng lalaki ang glass door ng manika, binabad finger at pinagtatawanan na hindi daw ito totoo at gawa-gawa lang ng mag-asawa upang manakot.
Naku, pinitik. Naku.
At heto ngayon ang nangyari
Ano kaya nangyari, mga kaibigan? Pinitik-pitik daw at pinakyu-pak. <laughs> Naku, baka tayo maan dito. Binad, ano daw, bad finger. Sabi dito sa ano. So, nakakatakot. Ano kaya nangyari sa kanila?
pagkatapos nilang bumisita. Ang couple ay umalis na ng museum sakay ng kanilang motor.
Ayun, no, nagmotor.
Ngayon, habang nagdadrive ay sa hindi maipaliwanag na dahilan ay nawalan ng kontrol ang driver at kalaunay bumangga sila.
Nasemplang. Ay, hula ko yun. Uy, ay tama nga ako.
Pero heto ngayon ang twist.
Na-aksidente, bumangga.
Dahil bagamat sumakabilang buhay ang lalaki, ay nakaligtas naman ang babae.
Oh. So, nakaligtas yung babae sa aksidente. So, ano naman susunod?
At doon, isinalaysay niya na pinagtatawanan daw nila si Annabelle at ginagawang biro ilang segundo lang bago sila nawalan ng kontrol.
Oh, she! Pinagtawanan daw si Annabelle Bell.
The word is spreading like wildfire sa kanilang lugar ang tungkol kay Annabelle. May isang beses na may Katolikong pari ang nakaalam sa kwento ng manika at pinuntahan niya ito.
Creepy talaga. Ayan. May pari na nakaalam.
Nagpumilit umano ang pari na hawakan ang manika at hindi nagkulang ang mag-asawa sa pagbibigay sa kanya ng babala na ito ay mapanganib. Kalaunan dahil nga pari ay binigyan siya ng tsansa ng mag-asawa na mahawakan ng manika. Ngayon, sinabi ng pari sa harap ni Annabelle na isa ka lang manika, Annabelle, Hindi mo kayang manakit ng tao.
Oh.
Habang papauwi ngayon ng pari ay misteryosong nawalan ng brake ang kanyang minamanehong sasakyan at nag-crash ito.
Creepy naman. Uy! Nawala ng brake.
Nang dumating ang medic at nadala siya sa ospital ay doon sinabi niyang bago siya nawalan ng brake ay nakita niya umano ang imahe ni Annabelle sa rearview mirror ng kotse.
Oh.
Nakatingin at nanlilisik ang mga mata nito.
Creepy talaga mga kaibigan.
Nakaligtas ang pari sa crash, ngunit ilang buwan lang din ang lumipas ay misteryosong pumanaw ang pari sa kalagitnaan ng gabi at pinaniniwalaang binangungot ito.
Napaka-creepy. Oh, shit.
Now I can go on and on sa marami pang mga kakatwang pangyayari tungkol sa manikang ito, pero hindi yon ang tumbok ng ating video ngayon.
Katakot. Ayan.
Kalaunan dahil nga sa
Yung ngayon lang, no? Yung namatay na na ghost hunter. Uh, paranormal ano, investigator. Basta yan.
kaliwat ka ng mga aksidente at kakatwang pangyayari sa mga taong lumapit dito kay Annabelle ay nilagyan ng mag-asawa ang enclosure ng
Sinubukan niyang buksan yan, eh. Nakatakot. Ayun, nilagyan ng enclosure. Napanood ko yan eh, yung sa video nila.
mga katagang do not touch the glass, do not mock her, at warning, do not open.
Nilagyan nila ng
For many many years ay it stayed like that, sealed at undisturbed sa pangangalaga ng mag-asawa sa kanilang museum.
ayan, no. Takot.
Heto nga ang interview ng mismong paranormal expert na kumuha kay Annabelle noong nineteen seventy.
Takot yung mukha, no? Mga kaibigan.
Everything in here has been taken
Ah, nineteen seventies pa nila kinuha yun. Grabe.
from some place where people were either killed or maimed or so, so many ways.
Creepy. May buhaya pa.
So it's, it's tragic for me, you know, to even go in. People are very, very interested in the museum. Everything and anything in here we have investigated. This is the worst thing in here, is that doll.
Katakot.
I'm not gonna, I'm not gonna stare at it though. So you, you can take the picture, but I'm not gonna stare at it because that is, that has done badly, bad harm on a lot of people.
Creepy. Hindi daw siya titingin dun sa ano, manika.
Mag-isa na lang siya buddy, nauna nang pumanaw ang kanyang asawa noong two thousand six. Matindi ang babala ng mag-asawa na wag na wag gagalawin si Annabelle, wag hahawakan basta-basta o ilalabas ng kahon.
Katakot.
Pero two thousand nineteen nang pumanaw si Lorraine at naipasa-pasa ang koleksyon ng Occult Museum na binuo nila ngayong twenty twenty-five ay for some unknown reason ay ang mga tao na nangangalaga sa Annabelle doll ay naisipan nilang pagkakitaan ang manika.
Paka-creepy mga kaibigan. Pinasa ang collection. My goodness.
Naisipan
So naisipan nila ng ano dyan eh, yung mag-show daw sila nung dalawa. So nailipat nila yan ng enclosure tapos Para i-travel at i-ano sa palabas. So, ayun ang nangyari. Sinubukan daw buksan nung psychic na isa, na lalaki. Ayun, namatay daw. Pero hindi pa maliwanag yung kinamatay niya. So, creepy talaga.
Pa nilang itour si Annabelle kasama ang ilang mga artifacts sa iba't ibang parte ng U S A.
Nakaka-creepy talaga.
Tonight, demon doll fever gripping the internet.
Sa U S A. Ay, nabalita pa.
The infamous Annabelle doll went missing from its display case, usually secured by crosses and holy water.
Creepy. Wow. Yun. Very good.
Tinawag nila ang tour na ito bilang Devils on the Run. Ang isa sa pinakarason kung bakit nila ginagawa ito ay bukod sa pera
Ay. May palabas. May ipapalabas na bago kasi luma na yung isang Annabelle na palabas eh. So gagawa sila ng bago, no? Nakakatakot. Tsaka para magkapera, nako.
ay in the name of science. Na-curious ang grupo kung meron nga ba talagang demonic entity ang nasa loob ni Annabelle at oobserbahan nila ito kung meron silang kakaibang ma-experience pag natapos nila ang tour.
Ah, sa science. Katakot. Paka-creepy.
At magsisimula ang tour sa West Virginia.
Ay, dinadasalan pa oh.
Sunod ay sa San Antonio at kalaunay three days on this whole tour ay sa Gettysburg. Ngayon-ngayon lang buddy, three days tour from July eleven to July thirteen kung kailan nangyari ang misteryosong pagpanaw ng taong may pangalang Dan Rivera, isang fifty-four years old na U S Army veteran at senior lead paranormal investigator.
Wow! Creepy. Sobra. Makatakot talaga sobra. Oh my goodness! Si Rivera. Namatay si Rivera. Oh, grabe inano eh, oh.
Ang kwento dito buddy ay eksaktong tatlong araw tapos na sana ang three days tour ay habang nasa hotel, nagpapahinga itong si Dan ay natagpuan siya kinabukasan na biglang wala ng buhay.
Grabe naman to.
Sa paunang investigasyon ng mga pulis ay wala silang nakitang foul play o may ibang tao ang may gawa nito sa kanya.
Wala, creepy.
Wala ring nakitang gamit ang nawawala na kanyang pag-aari at walang forced entry sa kanyang hotel.
Creepy mga kaibigan.
Pagdating ng mga medic ay sinubukan nilang i-C P R si Dan, ngunit hindi sila nagtagumpay.
Sini P R pa.
Ang pinaka-latest ngayon buddy sa kasong ito ay naghihintay na lang tayo ng autopsy sa kanyang mga labi para malaman nating lahat kung ano ba talaga ang eksaktong ikinapaalam ni Dan.
Hindi nagtagumpay mga kaibigan. Sobrang nakaka-creepy.
Now, the question is buddy, is it just a coincidence?
Napaka-creepy mga kaibigan.
O may kinalaman talaga si Annabelle sa kanyang pamaalam?
So, hindi pa malinaw, no?
Pero ito ang sigurado na yung mga tao kasama ni Dan na gumawa ng tour na ito ay sinabing ipagpapatuloy pa rin nila ang tour at tatapusin ang kanilang nasimulan.
Uy! Ba't pagpapatuloy nyo pa yan?
Ito ay sa likod ng pamamaalam ng kanilang kaibigan na si Dan. You see, sa kwento natin ngayon ay you can agree o disagree, pero ako ay as much as possible kung may kwento tungkol sa mga haunted haunted o cursed object, lalo na't ito'y well documented, ay asahan mo na hindi ako magbabayad para ito'y lapitan, hawakan o makita ng personal.
Diyan natin malalaman talaga. Yun. Tama.
Patuloy din akong tatanggi sa hamon na pre, bigyan kita ng isang milyon, matulog ka dyan sa haunted house.
Tama.
At yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo tungkol sa video na ito.
Katakot.
At muli ako po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang suporta, and as always, thank you so much for watching.
Yun. So, sobrang nakakatakot, no? Reaction natin. Watch. Watching. And thank you so much din for watching mga kaibigan. So, kung gusto niyo ng mga video na mga ano, tungkol sa mga horror, kababalaghan, at tungkol sa mga misteryoso, mga kriminal, ano, investigatories, subscribe nyo si Kaalaman. At syempre, subscribe nyo rin ako, like, share, and subscribe. So, yun. Grabe mga kaibigan. Kakaiba yung ano natin, no? Yung ating ano ngayon. Sobra. Sobrang creepy at nakakatakot, no? So, grabe talaga. Una naman yung ano. So, yun. Grabe yung ating napanood mga kaibigan. So, mga Luis Daniel Vlogs. Ka- grabe yung reaction video natin sa video yun. Talagang very creepy at very nakakatakot. So, yan. Hanggang dyan na lang muna ang ating video at talagang pag napanood nyo to at natapos ang video to, congratulations. Dahil nakapasa kayo sa Takot Challenge. Very nakakatakot guys. So, yan muna ang ating video. And bye!
We'll be counting stars.